Trabaho pa ba ng isang security guard ito? Panoorin ninyo.
Opo. Ang mga basic functions ng ating mga security guard ay patrolling ng kanyang facility kung saan po siya naka-post or tinatawag natin na facility of the clients. So, kasama sa function nila ang recording of mga observations. Ano ba ang nakikita nila dyan? Reporting of unusual events. Controlling ng visitors, restricted areas, yung mga materials, vehicle entering facilities, yung mga pedestrian ng traffic, kasama din po yan yung mga pag-report nila sa mga kapulisan ng mga anything na katulad ng emergency situations, maintaining peace and order. Hindi po nababanggit dyan yung trabaho na nasabi mo kanina na nagkukolekta ng mga fees sa parking areas, janitorial services, hindi po kasali yan sa mga basic functions.
Oo nga. Okay. So ayun, malinaw no, mga kapatid, patrolling, yung recording po ng mga incidents po no sa paligid, at the same time yung in emergency.
Opo.
At